Mga tats, na isa ka content creator mga tats, nagpadala sa kong sudanon. Kaila mo ani kung kinsa ni. Bisdak in Jordan. Kaya nga naman, comment mo ani siya ha. Bali nag tabang man siya sa tuwa mga tats, siyempre pakita po tag kamayo siya. Ato po siyang tabangan. Pinaagi sa pagpadala sa isda. Tara mga tats oh. Na karon na mga tats, bali ako na nagiripak. Ulo sa bariles, burot, budburon. O kaning bluepin. Napay sambagon sila laman mga tats. Tara, dako kayo sambagon. Mga tats, ato nang idalon dito sa ano, bali magkita mi sa airport. Ingana ang content creator mga tats, magtinabangay. Ingana na mga tats, magtinabangay mga content creator, dili ingon nga mag-ano ta, di ba? Support support sama ra sa video nga atong i-post. Oh, di ba? Eh siyempre, taba pod ni siya. Siyempre mga tats, gagmay pa man tagbalay, tinabangay. Ana siya. Di ba? So, moadto mig airport karon. Banha. Moadto mig airport karon. Kaya mo ning ihatag dito siyang igsoon kay pauli na siya. So, uban ning video ha para mabalaan niyo ang full story. Mga tats, moadto na tag airport. Kay murag ang eroplano nilupad na. Oh, nilupad na, murag mo landing na. Oh, ha? Oh. Fake na kung alalay. Oh. Pagkahuman mga tats, nisulod tag airport no, og di magdugay nagkita namin ni Madam. Ano dito sa bagong nidako lalom?
Ah, okay.
No.
Asa mo na ibutang dito? Dugay amo ang kuan kay kana ra akong kuan.
Ano ni?
Ah.
Maulo man ta mga tats.
<laughs> Kami nga gawata kung uban nimo ron.
Mga tats, igsoon ni Ma'am Bisdak, Madam.
Oh. So
Atong kong content creator.
nagdami og Shamrock from Cebu City. And then
Marga ni na, ma'am.
oo.
Marga.
Thank you. Tatay Kitchen nga barato lang from Cebu.
Okay. Ah, tara ba pagkita tay.
Okay na?
Okay na. Madam, bisag unsa basta na Gibin.
From Cebu. Kani kanilang among nakayahan, nakayanan. Tapos oh. <laughs> Ah, utak from Cebu.
Mm.
Ah, para nin inyo kay mga buutan man mo.
Oh. Thank you.
Thank you kay Brian na.
<laughs> Wala jud ko nagdahom ani ma'am ba?
Ha?
Wala jud ko nagdahom nga na ani.
Ah, basta mga buutan. Nakita man namo nga naa kay dire.
<laughs>
Basta ang imong pagtrabaho kani gyud ha.
Ay, siyempre kay.
Kay ang mutanaw maluoy man jud. Di ba?
Maka-video ba tayo? Wala pa.
Oh, bahala mo diha.
Te, sino pangalan nimo, te?
Faith, Garciano Soto Dagoy.
Ay!
I-add ko.
Si Faith, manghod ni Madam Bisdak.
Manghod.
Mga followers si Madam Bisdak diha, oh, ang manghod niya.
Ah, manghod ah. Manghod. Ako manghod si Bisdak.
Ah, manghod si Madam Bisdak. Oh, sige.
Oo.
So mga tats,
Thank you. Thank you kay sa isda.
di na ta magdugay kay nasuko na ko doktor. <laughs>
Naka na ta? Aw.
Thank you. Ato ni patapling kay tabangan na to.
Ah, tabang lang ko.
Ay, mula ka na mo? Wala na ito gipakita ang eroplano, no? Wala ta sa airport. Di man maklaro ang pangalan. Kabalo naman mo. Nya, wala to. Kita kits.